What's up, guys? Good morning, good morning. Higala igsoon. Yan, live na sa kita karon, guys. Sa kaudtuhon, mga kaigsunan. Nakasuroy ta diri karon niining mabugnaw hapon. Abos! Suroy-suroy sa ta, guys, kay medyo panahon init. Ano, boss? Ay, sorry. <laughs> Ato nag Surigao. Kuya, tirada dahil sa Surigao. Ah, pare. Ah, dito basakan?
Milyan be.
Ah. Sige, sige, pre. Diri sa Ustabok, pre, kay Suroy ba kay Domingo? <laughs> Suroy ta, guys, diri sa akong family diri sa Tabuk. Yan oh. Gwapo diri ang agianan. Simpleng buhay ba? Simpleng buhay. Simpleng pag-asa. Oy, boss. Tirada na punta, boss. Oh, para enjoy sa kuan ba? Kinabuhi ba? Oh. <laughs> Dito sa atong mga amigo diri sa Tabuk. Gwapo po nilang kapayas, dagko kayo. Daghan kayo makita ng mga kuan diri, guys. Goy, goy! Dito ta. Dali. Musoroy ko diri sa akong mga kahigalaan, mga kaigsunan. Tapos sila mga kamuting kahoy diri, mga igsuon. Oh. Ba? Lami kay mang muyo diri dapita, guys, kay daghan tay makaon. Basta probinsya, daghan gyud kay makita diri ah. Peaceful ang mind, daghay kuan, mga sudan, bisag unsa na lang ba atong masudan. Apod saging diri, guys. Ah.
Simpleng buhay. Simpleng kuan sab panginabuhi. So mo ni ang gaganahan diri sa probinsya, guys, kay super ano, relaxing lang ang life ba. Naghay gulay diri. Makita nimo. So, naa puday ko diri <laughs> batong tambal ni sa arthritis, mga kaigsuonan. Na mga batong diri. So yan lang muna, guys, ang atong update for this morning. God bless ug thank you kayo sa inyong walay puas nga support kay Cacho TV.